So, ito yung mga pamahiin kapag nagpapapayat ka. So, ito yung mga nonsense. Kung tutuusin, matagal na tong mga to eh. Pero hanggang ngayon is kalat na kalat pa rin siya. Yung mga myths dito sa fitness. So, umpisahan natin. Una, hindi ka tataba sa malamig na tubig. Zero calorie. Kahit anong temperatura niyan, hindi ka tataba dyan. So, hindi yung tunay. Ang pangalawa <laughs> is lalaki daw ang tiyan mo kapag hindi ka tumayo agad pagkatapos mong kumain. Example, pagkakain mo, nanatili ka lang na nakaupo, lalaki daw yung tiyan mo. So, hindi rin yung tunay. Pangatlo, magkaka-ulcer ka daw kapag nagpalipas ka ng gutom. So, hindi rin yung tunay. Yung ulcer sa bituka na sinasabi nila is nakukuha yun sa bakterya, sa stress, or sa iba pang medical condition, etc. etc. Pero yung pagpapalipas ng gutom, hindi siya doon nakukuha. So, ang dami kong kilala na nag-intermittent fasting, pero wala pa akong nababalitaan na ganun. Kahit ako, nagfa-fasting din ako, 24, pero hindi ako nagkasakit ng ganong ulcer. Pang-apat, hindi po nakakataba ang kanin. Depende sa pagkonsumo mo ng kanin kung gaano kadami. Kung nasa calorie deficit ka, kumain ka ng kanin, hindi ka tataba. Panlima, sa mga maliliit daw na tao is bawal daw mag-gym kasi hindi tatangkad. Wala po yung connection. Unang-una, ang iniisip kasi nung iba kapag nagpatong ka ng barbell dito or nag-squat ka, mapipisa ka pababa. So parang mapipigilan yung pagtangkad mo. Hindi po yun ganun. Kapag tatangkad ka, tatangkad ka. Walang mababago doon kahit anong gawin mo. Mag-gym ka or hindi. Kasi kung tunay yung sinasabi nilang yon na mapupunggok ang isang tao, ang dami dyan nag-start na binata pa lang. Pero nung tumagal na, kahit nag-gym sila is talagang matangkad sila or tumangkad pa sila. Ika-anim, yung ibang babae is ayaw mag-gym, baka daw lumaki muscle nila. Ito lang po sasabihin ko doon sa mga babae na takot mag-gym kasi baka magka-muscle. Yung inaakala nyo po na magkakamuscle kayo na parang sa lalaki, sobrang rare po yun. Napaka-rare. Bihirang-bihira po ang babae na pinapanganak na may abnormality pagdating sa testosterone hormone. Ang majority po ng kababaihan is mababa ang testosterone. So, bihirang-bihira talaga. Sobrang bihira. Kasi yung testosterone, crucial yan sa pagpapalaki ng muscle. Kapag mababa yan, talagang hindi lalaki ang katawan mo kahit mag-intake ka ng napakataas na protein kapag ang testosterone mo ay sobrang bagsak. So, sa mga kababaihan, huwag kayong matakot mag-gym. Hindi ka basta-basta lalaki. Maniwala ka, hindi basta-basta. So, pampito, tungkol sa kanin na naman. Hindi po nakakataba ang kanin sa gabi. Ang karamihan dito <laughs> hindi kumakain ng kanin sa gabi para daw hindi manaba. Kasi akala nila pag tutulog sila nang may laman ng tiyan nila, kunwari kumain sila ng kinagabihan, akala nila magta-transform yun into fats. So, hindi po yun ganun. Kung maaaral nyo po yung science, kung paano nag-i-store ng fats ang katawan, yung iniisip mo tungkol dun sa kanin, is malalaman mo na ang layo dun sa pamahiin na yun. Mag-stay ka sa calorie deficit, kahit ang kanin mo ay umaga, tanghali, hapon, or gabi, kahit saan mo ilagay ang kanin mo, basta nasa calorie deficit ka, papayat ka. So, ikawalo, high repetition daw kapag nagpapapayat ka. So, kapag nagpapapayat ka, is kailangan mo daw bumuhat ng magaan, tas mataas ang repetition. Tas kapag nagpapalaki ka naman daw ng muscle, is kailangan mo bumuhat ng heavy at ng mababang repetition. So, disagree ako dun sa high repetition. Kapag heavy ka ng bulking ka, wala ka namang babaguhin pag nag-cutting ka. Although mahirap gawin yun sa cutting, nababawasan ka ng timbang, pero no need ibagsak. Yung talaga magla-lightweight ka lang, tapos super taas ng repetition. Yung mga repetition na pumapalo ng mga 20 repetition pataas. Hindi mo kailangan Lightweight, high reps. Ikasyam, yung sinasabi nila na pumayat sila sa intermittent fasting. Hindi ka sa fasting pumayat. Sa calorie deficit ka pumayat. Ganto kasi yun. Sa maikling time frame na kumakain ka, pinagkakasya mo lang yung pagkain mo doon, talagang kokonti lang ang makakain mo doon. Naka-deficit ka nang hindi mo alam. Kaya ang akala mo, sa fasting ka pumayat. Hindi. Calorie deficit ka pumayat. At ang ikasampo, hindi mo mapipili kung saang taba ka magtutunaw. Gusto mo magtunaw ng taba sa leeg, sa braso, sa tiyan, hindi mo yun mapipili. Yung nakikita nyo mga nagtuturo dyan, kung saan-saan na sinasabing tatargetin yung bicep para matunaw yung taba sa braso, or yung abs workout para matunaw yung taba sa tiyan, hindi po yung tunay. Matagal na pong na-debunk yun. Hindi po yung tunay. Hindi mo mapipili kung saan ka magtutunaw ng taba. Idiretso mo lang ang calorie deficit, balang araw yung pinoproblema mong mga taba-taba kung saan-saan parte ng katawan, mababawasan yan unti-unti. Mahuhuli lang siya kasi nga yun yung genetics mo, pero mababawasan din yan pagtagal. Maging consistent ka lang. So kung tutuusin is marami pa yan. Yung mga pamahiin na yan, yung mga myths na yan. So yung mga alam nyo is i-comment nyo para may matutunan din yung iba. I-comment nyo lang dyan sa comment section yung mga alam nyong mga myths para matulungan din natin yung mga ibang beginner. So yun, makiki-follow na lang ako ng channel ko. Yun lang muna sa video na to. Maraming salamat.
Subscribe and follow Klauz Fitness for more fitness content.